Yan, talangka. Tilapia. Ang dulas oh. Wow. Galing oh. Sus.
Laki.
Ang laki mga katoks.
Laki.
Sus. Walang problema sa baso, sa kaldero, basta may buho. Solved. So ayan, kape tayo. <laughs> Kape sa buho. Ayan. Ako sa inyo, paano magbalat? Ayan, yung lumalaki yung kanyang paa. Nakuha ko sa nakuha. Ay! Sarap to. Lulutuin natin. Ayan. <laughs> Ayan, good evening sa inyong lahat mga katoks. Ayan. So, ito may bago akong nakilala dito. Ayan, at mga katutubo rin sila mga katoks. Ayan. So, ang gagawin namin ngayon ay mangongoryente naman kami mga katoks dito sa ilog. Ayan, at ang gamit nilang kuryente mga katoks ay diplatino. Ayan. So, ito yung gamit nilang kuryente oh. Ayan. Diplatino siya. So, 30 piraso yung kanyang condenser. At diplatino siya mga katoks. So, malaki yung kanyang rewind. Ayan. So, 2 kilo yata to. Ayan. So, malaki. Ayan. Ayan. At makikita natin mga katoks yung kuha natin mamaya kung paano maghila ng isda to. Ayan. So, first time ko dito makasama ulit sa pag-stunner. So, yung nag-aabang sa akin sa mga stunner dyan. Ayan. Dito na naman tayo. Stunner naman yung papakita natin ngayon mga katoks. So, ayan. Samahan nyo kami ngayon. At hindi ko na tatanungin yung pangalan nila. <laughs> Ayan. So, tatlo kami. Ayan. At bagong adventure na naman to mga katoks. So, samahan nyo kami ngayon. At sana makarami tayo. Ayan. So, ayan mga katoks, ano, siniset up na ni tropa yung kanyang stunner. Ayan. Ayan. So, dito niya na sinet up yan. Kasi ang mga dala niya mga stick lang ng ground nut saka yung ano, yung net. Ayan. So, itong kawayan dito niya na lang to kinuha. Ayan. Ayan, tropa. So, maya maya titestingin na natin to kung gaano kalakas yung kanyang kuryente. Ayan, titesting na kami. Ngayon may nakuha tayo. Ano yung nakuha? May sabo? Tingin. Ayun o. Dalawa nakuha.
Ata, nailit pa.
Hipon, malaki oh.
Ano yung malaki?
Malaki. Tapos isang, oh. Ayan. Dalawa pa lang.
Ayan. So ito may nakuha oh. Malaking hipon oh. So, malaki ng hipon dito mga katoks. The best.
Ako.
Ayos talaga. Huh?
Ka pa.
May talangka pa. <laughs> Ayos, ayos. Medyo mabilis yung pangunguryente ng tropa kasi ano, malakas yung daloy ng ano. Ayun, may ano, may igat nakuha. Ayun oh, laki.
Pere.
Ayun. May igat na nakuha.
Oh.
Ayos. Yun, yun, yun.
Halo,
Palos yun.
ito.
Sana, laki. Ayun. Palos. Ayos.
May alam buot Ben.
Wala.
So, mamaya natin ipapakita sa inyo mga katoks yung itsura niyan. Ayan. Sa akin mga katoks, ano, mas ino-offer ko pag mga malalalim, mas ino-offer ko tong Diplatino. Mas malakas talaga sa humigit ng isda mga katoks pag malalim. Sa mga inverter, pag malalim na eh, medyo nag-iiba na yung tama sa isda. Ayan. Higop, no? Angat talaga eh. Yun, no?
Ah, na kanina.
Dalag, oh. May maliit na dalag tayo nakakuha. Yan. So, hinihigop talaga ng kanyang ano, kuryente yung mga isda.
Malayo na.
Maganda yung kuryente, maganda. Yan yung malalaman mga katoks. Ayun, palos oh. Yun. Palos. Ang dulas oh. Wow. Masarap. Ayos. Nahuli mo? Ah. <laughs> Ayos, kinamay lang. Nahuli niya, kinamay lang. Ah, dyan sa dahon?
Ayun o, ayun pa oh.
Ah, may isa pa oh. Ayun, isa oh. Nakatago.
Nadadali ako.
Kita yan. Ayun, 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 ilan na oh.
Ayun, ayun.
Ayun pala. Yan, laking hipon oh. Yan. Ayos. <laughs> Dami. Yun, isa pa oh. Ang laki.
Wala.
Yun oh.
Oh. Ay, oh.
Ayos, ang laki.
Oh, haba na
<laughs> Haba ng kamay. Ayos. So, hindi pwede na ibabad ka agad yung ano. Hindi niya pwede na ibabad ka agad yung tunog ng kanyang stunner mga katoks kasi para umangat yung isda. Kasi pag binabad niya kaagad, namamatay kaagad yung isda. Or nakakatulog kaagad. Kaya kailangan pindot-pindot lang para umangat muna siya bago ano, patagalin yung tunog. Lakas ng kanyang kuryente mga katoks. Malalaki talaga ang hipon dito.
Ah. Lalaki, lalaki.
Ang laki no? Huh? Ang lalaki oh.
Ano, nakuha sa ano, stick.
Ito, mahaba ang ano kamay. Yan o. Ang laki mga katoks.
Laki oh.
Sus. Taba pa. Grabe.
Sigaro mo ano, malaki.
Ayos.
Isang
Iba ang balik pa rin siya, no? Kahit na papalayo, eh, hinihila talaga pabalik yun sa ano, net, eh, oh. Yun.
Oh, di ba?
Ang laki, oh. Yun. Laki. Ang laki ng hipon talaga dito.
Ay.
Yun, oh.
Grabe oh.
Puro hipon na, oh. Wow. The best. Ito.
Ayun oh.
Yan, yan, yan. Yan. Higot talaga siya kahit malayo, no?
Palit pa rin pala eh.
Grabe. Yun, oh.
Talo pa rin siya.
Ang laki ng hipon, no? Kahit malayo, nahila talaga siya ng ano, eh. 20.
Kaya.
Ayan guys, oh. Dami.
Ano?
Yun, yun.
Ano niya eh.
Yun, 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 yun. Ito, dito. Yun. Igat. Yun ah.
Ah.
Tumakbo yung igat kanina eh.
Malaki?
Medyo maliit lang. Ang dami, lalaki yun. Ang laki oh. Yun oh. Sus.
Laki oh.
Lalaki. Yun pa, may isa pa. Okay. Ay, dalag. Dalag. Yun, yun. Ito, ito, ito. Ito. Yun. <laughs> Okay.
Ang hipon.
May isa pa. Yun. Dami na. Ah, dami na. <laughs> Laki. Ingat ka to. Yun, kuha. Tilapia.
Ano pala?
Ay, kuha ka pala eh. Tilapia.
Laki oh.
Kuha.
Ah, ito no. Uy, laki.
Original na tilapia. Ayos.
Saan sulok? Ayun ba?
Yun na.
Saan ka pumunta? Ayun oh, ayun oh.
Yun, yun, yun. Ito. Yun.
Ay, oh.
<laughs> Puro hipon. Biya. Ano, wala na. Yun o. Dami na. Tingnan natin tong ano, talangka. Oh. Yan, talangka.
Hanggang 4.
Nakarating na ba? Ganda. Igat. Yan. Ano, mag-apoy si tropa at magkakape daw kami. Mag-iinit kami ng tubig sa buho. Ayan. Ayan. Sino yung shoutout mo?
Mga katutubo na lang dyan na gusto na rin mga rente, nauna na namin.
<laughs> Yung mga katutubo daw dyan na katropa nito.
Panay ko dyan.
Mga gusto mong kuryente dito, pasensya na kayo at naunahan daw kayo. <laughs> So, mas nagugustuhan pa na nila yung kuryente gamitin dito mga katoks.
Ako na naman. Hindi na bagay.
Kasi hindi nauubos yung isda or mga hipon. Pagbalik nila, marami pa rin makukuha. Kaysa dun sa lason na lasunin, ako. Wala talagang matitira na hipon. Kaya dito kahit lagi silang nangunguha, ay marami pa rin talagang hipon dito.
Oh.
Yan, so nakatubig na, magiinit na.
Kasi yan.
Ayan o, nakasalang na. Tabis talaga. Hindi na kailangan ng kaldero. <laughs>
Hindi na rin kailangan ng baso dahil buo pa lang.
Oo, hindi na rin kailangan ng baso kasi buho na rin ang baso. Malupit talaga dito. Kahit saan ka pumunta dito, basta dito sa gubat, lahat. Basta marunong ka lang tumingin kung ano pwede kainin, no? Wala kang gutom. Kinuha ng baso tropa, oh. Pangkape.
Ay, papalaban sa kape.
Ah.
Mamaya papalaban sa gupan.
<laughs> Mapapalaban sa igupan. Gagawa naman isang baso ulit. Yan. Walang problema sa baso, sa kaldero, basta may buho. Solved.
Ay, sasaingan din.
Saing, di ba?
Kung pakakain ka naman at platong hanap mo, may bilo ko, may dahon saging.
Dahon ng saging, di ba? Ayos.
Kaya nga, nandito na lahat.
Nandito na lahat sa gubat. Yan na. Usok-usok na, oh. Oh, ayan baso. Yun.
Oh, baka gumulong.
Yun. So, ayan, kape tayo. <laughs> Kape sa buho. Ayan. Ah, sarap.